Okay na, oh. Wow. So, okay, yan na po. Luto na po ang ating bopis na kuhol. So, ayan, tikman na po natin ang ating ano.
Okay mga ka-Watch and Learn, good morning. <laughs> So ito po, samahan niyo po kami. Pupunta po kami ng dagat. Ayun po dagat, oh. So mangunguha po kami ng kuhol. <laughs> May kasabihan po tayo, huwag ka masyadong kakain ng kuhol kasi madadali ka ng alcoholism. But before <laughs> anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated ka sa mga video ng i-upload ko. Please don't skip my ads. So, nagkasundo po kami ng aking tropa na magluto ng kuhol.
Wow!
Kaya ngayon, dito kami sa dagat mangunguha. Ano pare? Ayos ba tayo dyan?
Okay.
So, tara, samahan mo kami. Kami ay magluluto ng kuhol.
Wow!
So, ito po ang aming pupuntahan. Dito kami sa mga kanlungan ng mga kuhol. No? So,
Ayan na, paglusong natin dyan. Ayan na.
Paglusong namin daw dito, ito na daw yun. So, pipiliin namin yung mga malalaki. <laughs> Tapos tatanggalin namin sa kanilang shell. Saka namin iluluto.
Wow!
Watch and learn. Ito na po kami, oh. Oh, ha. So, ito na po kami.
Ay, yung mga kami na pare. Sa vlog.
Ayan. Ito na po kami. Ayan, oh. So, medyo kahit alas 7 pa lang tirik na ang araw, eh.
What?
So, ayan na nag-start na po kami. Ito, oh. Meron na po kong nakuhang. Ayan, oh. So, ito po, marami na po tayong nakukuha. Dito lang pala sila nagtatago.
Tayo makakuha daw.
Ito pa. Ayan, oh. So, ito pare, madami, oh.
Ayan, oh. Pareho, ang dami. So, ayan, dito lang pala sa daanan marami kami nakukuha. Ito, oh. Ang dami. Dikit-dikit, oh. Aba, dito tayo. So, yun, ang dami na namin nakukuha, oh. So, ito, ang dami, oh. Yun, oh. Aha. Kita mo yan, oh.
Sa Manila, mahal to.
Ba, oo. Kung hindi pa kayo nakakatikim nito, masarap to ba? So, ito na po ang aming napapanguha. Sa saglit na oras pa lang. Dami na. Ayaw, no? Ang dami, oh. Ayan. So, ayan na. Nakapuno na po kami ng timba. Ano, pare, anong gagawin natin? Okay na yan. Ayan, so.
At ilalaga na ito muna.
Oo. Lalaga po muna namin yan bago namin tanggalin sa kanyang shell. So, ayan. Kaya samahan niyo po kami. Dito lang pala nagtatago ang napakaraming ano, kuhol. <laughs> Umikot pa kami doon. So, ayan. Dito na lang kami dadaan. So, watch and learn. Pauwi na po kami. Ayan na. Pauwi na po kami. So, para gawin namin ang aming napanguha. So, ito na po, nakasalang na po ang aming napanguhang kuhol. Ayan, oh. Ayan na po. Tatanggalin na po namin sa shell. Ayun, oh. Wow. Talagang masarap po ang aming gagawing luto rito. So, ayan na po. Tinatanggalan na po natin ng, tinatanggal na po sa shell. Ayan, oh.
Alin, tatanggal niya, no? Oh.
Ako rin, sa prito niyan, mas yan dyan.
Oo. Ito pala yun.
Anting tayo ng ano, tinidor.
Correct.
Oo, tinidor.
Ito na.
Wala bang ano? Tinig na ano, langka. Ayun.
Tanggal mo to, pare. Tanggal mo na.
Ang init eh.
Ito, di ba?
Hindi. Wala, pare, matigas pa.
Walang na. So, medyo nakakarami na kami. Ayan na po ang mga natanggal. Ayun, no, ang dami. Ito po lahat ang aming nahimay na laman po ng Kuhol. Ayan.
Ito po yung rekado natin para po sa ating bopis na kuhol. Ayan.
Sir Dan.
Pare, kaway-kaway muna dyan. Oh, ayun, no? Ang aking kumparing napakapogi. So, ayan na po. Ang gagawin po natin para mawala yung lansa ay lalamasin po muna. Ganyan. Ayun, no? So, pagkatapos mahugasan, ang gagawin po naman natin dyan ay lalagyan po ng suka. Lalamasin po sa suka para mas lalong matanggal ang lansa. So, ganyan po ang pagluluto ng kuhol. So, lagyan ng kaunting asin o asin. Iyan. Saka po lalamasin ng ganyan. Wow! Talagang napakasarap niyan. O, di ba? Saka ngayon iluluto. So, para po mapabilis po ang aming pagluluto, dito na po <laughs> namin iluluto sa aming camping kalan. So, ayan na po, mag-i-start na po tayo magluto ng ating bopis. Ayan, oh. Okay, so lagyan na muna natin ng mantika para ang buhay maging klakla. <laughs> Sunod natin ilagay ay bawang para ang iyong bahay umalis ang mga aswang. So, ilagay naman natin ngayon ang ating luya para ang iyong buhay ay lumigaya. Wow! Sunod natin ilalagay ang ating sibuyas para ang iyong buhay maging maaliwalas. Yan, halu-haluin po natin. Ilagay natin ang karot para ang iyong buhay hindi maging parot. <laughs> So, ayan na po. Lagyan naman natin ng asin. Panpatanggal ng asim. So, ayan, ilalagay na po natin ang ating kuhol para habang buhay hindi ka kumahol. Ayan na po. Ayan, oh, dumami siya, oh. Wow. Ayan na po ang aming pinanguha kuhol at tinanggalan ng shells. Wow. Ang sarap naman. Yan po ang ating bopis na kuhol.
Ayan, dinagdagan na po ng suka para ang buhay ay hindi sumuka. <laughs> Ayan, lagyan po natin ng paminta para sa buhay na may kwenta.
Wow.
Ayan, so lagyan natin ng sili
Magic.
para ang iyong buhay sumaya ang iyong sarili.
Yung magic.
Ilagyan natin ng Magic Sarap. Ayan na po. Wow. Ayan po, malapit na pong dumabo tayo sa katotohanan. Ayan na po. Haluin po muna natin para lasa po ay kumalat. Takpan muna natin. Ayan, tignan na natin kung ano na po ang nangyari. Pare, dumami ang sabaw, ano?
Okay.
Ayan, oh. Ayan, ayan.
Natin ito, pare.
Then, lalagyan na po ng atsuete para ang iyong buhay maging swerte. Ayan po. May nabibili lang po yan sa tindahan, atsuete. Para po ang kulay ay maging maganda. Bupis na bupis ating. Yan, haluin na po natin. Oh, wow, ganda na ng kulay.
Bupis na talaga.
Bupis talaga, oh. Pwede pala negosyo.
Pag natuyo, pare, maganda yan.
So, ayan na po ang kulay, oh. Ang ganda.
Konti.
Ayun.
Ito lang.
Meron pa naman.
Asin. Paano si
Okay, so dagdagan natin ngayon ng asukal para manamis-namis kanyang lasa. Ayan na po. Malapit po tayo sa katotohanan. So, ayan po, malapit na po maluto, ah. Po yung sabaw. Wow. Okay, dagdagan natin ng kaunting mantika. Ayan. Kintab ang kanyang itsura. Mas masarap. Yan. Okay na, oh. Wow. So, okay, yan na po. Luto na po ang ating bopis na kuhol.
Lalagyan.
So, ayan, tikman na po natin ang ating ano? Oh my gosh.
Kutsara.
A few moments later.
Okay, so titikman na po natin ang ating nilutong bopis. Naku, napakasarap nito. So, dasal po muna tayo. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. So, ngayon ko lang po ito matetesting ang bopis na kuhol. Wow. Ang sarap ah. Parang may naisip akong ano ah, negosyo ah. Bopis na kuhol. Yan no? Pwede pong pang-ulam, pwede pang pulutan. Promise, napakasarap. Try nyo po. Yan. Salamat po sa pagsama. Ayan. Shout out po sa aking mga kumpare, kay paring Marvin, kay paring Monching, kay paring John Remojo. Ayan, salamat po sa pagsama at huwag po kayo magsasawang manood ng aking mga uploaded na videos. Bye-bye po.
Independence Day. Araw ng mga
Kain tayo. Independence Day ba ngayon?
Bukas, mga advance lang.
Hindi, ano kasi eh. Birthday ng ate ko yun eh.
12. Stress na kainin.